Pag-aaralan pa raw ng COMELEC kung may bisa ang nominasyon ng P D P Laban kay Davao City Mayor Rodrigo Duterte bilang kahalili ng umatras nilang unang kandidato na si V A C C Chairman Martin Diño. Saksi si Joseph Morong.
Humabol pa sa five P M deadline ng huling araw ng paghahain ng kandidatura sa pagkapangulo noon, si Chairman Martin Diño. Hindi basta-basta ang partido nag-nominate sa kanya, ang makasaysayang P D P Laban na minsan naging partido ni dating Senador Ninoy Aquino, dating Pangulong Cory Aquino, dating Senador Aquilino Pimentel at Vice President Jejomar Binay. Pero kanina binawi ni Diño ang kanyang kandidatura at inilagay bilang substitute sa kanyang Certificate of Withdrawal si Davao City Mayor Rodrigo Duterte. Isinama raw kasi siya ng COMELEC Law Department sa isang daan at dalawamput limang gustong ipadeklarang nuisance candidates o panggulo lamang.
Masakit naman na i-consider ako na nuisance candidate. At ang P D P Laban, major political party,
Kasama nga si Diño sa listahan ng mga pinagpapaliwanag ng COMELEC kung bakit di sila dapat ituring na nuisance candidate. Wala sa listahan sina Binay, Senadora Miriam Defensor Santiago, Senadora Grace Poe, dating Interior Secretary Mar Roxas at dating Ambassador Roy Señeres. At dahil gagastusan naman daw siya ng partido, sabi ni Diño, hindi raw dapat questionin ang kakayanan niya maglunsad ng national campaign. Dati nang sinabi ni Duterte na wala siyang ambisyon maging pangulo, bagaman sinabi niya ring hintayin ang December ten na deadline ng substitution.
merong rules and regulation. At doon, ay, uh, base sa amin, ay may karapatan ng partido na palitan ako. Bago pa itong uh, withdrawal ko, na talagang uh, si Rody Duterte ang kinukonsider.
And we are going to compel him to accept the challenge.
Kung sakali nga talagang mag-no, expel niyo siya sa partido.
That is a possibility.
Sabi ni COMELEC Chairman Andres Bautista, pag-aaralan pa nila kung maituturing bang may bisa pa ang nominasyon ng P D P Laban para sa isang kandidato sa pagkapangulo kung umatras na si Diño. Sa susunod na linggo, gugulong ang pagdinig ng COMELEC sa mga pinapadeklarang nuisance candidates. Pinangalanan naman na ang senatorial slate ng tambalang Grace Poe Chiz Escudero na tinawag na Partido Galing at Puso. Pasok sina Bayan Muna Representative Neri Colmenares, N P C member at Valenzuela Representative Sherwin Gatchalian, dating Senador Richard Gordon at Attorney Lorna Kapunan. Gayun din sina dating Optical Media Board Chairman Edu Manzano, Manila Vice Mayor Isko Moreno, O F W Rights Advocate Toots Ople at A C C I S Party List Representative Samuel Pagdilao. Pati na sina Senador Ralph Recto at Pasig Representative Roman Romulo, Senador Tito Sotto ng N P C at Migz Zubiri.
Hindi po tayo gumagawa ng isang grupo na iisa lang ang pananaw. Kailangan may kanya-kanya tayong paninindigan at adbokasiya, pero ang hindi dapat mag-iba ay ang pagmamahal at pagmamalasakit natin sa bayan.
Apat sa listahan ay nasa United Nationalist Alliance slate din. Dalawa naman ay miyembro ng Liberal Party, bagamat si Recto lamang ang isa naman sa administration senatorial slate. Sabi ni Roxas, naniniwalang siya pa rin ang suportado ng mga nasa kanyang ticket pero guest candidate din ng iba. Dumalaw naman sa Camarines Sur si Vice President Jejomar Binay para suyuin ang ilang political families doon.
For the first time in the province of Camarines Sur, the Fuentebellas, the Villafuertes, the Alfelors, and the Rocos. We were never together before, but now we stand behind President Jojo Binay.
Ito yung mga talagang mga institusyon na sa politika ng Bicol. Ano? Siguro mas maigi na eh, pakinggan na lang natin kung ano, paano sila magiging game changer for Binay as president.
Pero si Poe ang suportado ng anak at apo ni Villafuerte Senior na sina dating Camarines Sur Governor LRay Villafuerte at kasalukuyang Governor Migz Villafuerte. Ako si Joseph Morong, ang inyong saksi.